Isa dun ka bulan ang nagligad halin sa nag-abot ko giya. Daw kadasig lang no, abi mo bala daw drama ang kabuhi ko. Pag una nga pagtapak ko giya, syempre ginalantaw ko ng eskwelahan. Hanggod-hanggod kita na. Amo gani nga nalit ko kay nagtalang po ko to kag may nasamalang ko kato mo. Pag-abot ko sa classroom, mas nagkulba ako. Si Ma'am abi mo, maluoy sa tsura ko. Pero dumduman niyo bala una niya nga hambal?
Um, maaari mo bang ipakilala ang iyong sarili sa klase?
Ako nga pala si Gabriel Fernandez. Pero hindi lang ko kabalo kung ginakadlawan niyo ako.
Wala ka na bang gustong idagdag, Mister Fernandez? O siya, sige. Umupo ka na. So, para sa last na pair, Mister Fernandez and Miss Ramos. Kamo ang last na.
Kag si Tala. <laughs> Diyos ko, gid nga Tala.
Hi, Gabi! Ako nga pala si Tala Irene Ramos, yung partner mo sa Pilipino. Nanggaling ka sa Manila? Gusto mo turuan kita mag-Kinaray-a? Para mas madali sa'yo ang pag-unawa at pakikipaghalubilo. Sige na lang, gani. Baka nahihiya ka pa sa akin. Natakot ka, nahadlok ka. Ay, teka, tinatawag na ako ng mga kaibigan ko. Paalam muna, ha? Gabi! Ay! Iba ka rin, ano? Hindi mo pa rin ako pinapansin hanggang ngayon. Sa susunod na linggo na daw yung pasa ng portfolio. Magkikita tayo sa Sabado, ah. Magkasama natin gawin yon. Pwede mo din akong i-invite sa bahay niyo. Di ba, partner? Para mas magkilala din kita. Masaya yun.
Okay.
Naalala ko lang, si Papa mo lang yung kasama mo dito. Nasaan yung mama mo?
Nasa probinsya.
Siguradong namimiss ka na niya.
Pwede ba? Huwag na natin siyang pag-usapan.
Eh bakit naman?
Mag-focus ka sa pag-aaral mo. Walang kaibigan-kaibigan.
Hindi kita ituturing na anak dahil sa mababang grades mo na yan.
Ang dali-dali lang ng mga subject ninyo, Gabi.
Ganon ba yung definition mo ng masaya? Nailayo mo siya sa kanyang ina? Para saan ba?
Para hindi siya mabuhay bilang tropeyo mo. Sama siya sa akin sa Iloilo, sa ayaw o sa gusto mo.
Pero mama pa rin.
Pwede ba? Ayoko nga pag-usapan siya!
Gabi!
Huh, yun ba yung mama para sa'yo? Yung gusto ka lang na mag-aral ka na mag-aral? Ni hindi nga niya iniisip yung mga totoong gusto ko. Yung nararamdaman ko. Tapos, gusto mo pa rin ituring ko siyang ina? Ni hindi mo alam yung mga naranasan ko. Alam mo ba yung pakiramdam na gusto mong sumaya, pero sinisisi mo sarili mo araw-araw kasi nga dahil sa akin, naghiwalay yung mga magulang ko. Wala kang alam, kaya wala kang karapatan na manghimasok na para bang alam mong lahat.
Sorry, hindi ko alam. Gabi!
Sorry, nasigawan kita.
Ano ka ba? Ako nga dapat yung mag-sorry eh. Sorry kung pinaalala ko yun sa'yo. Alam mo, Gabi, hindi mo naman kailangan layuan lahat ng tao sa paligid mo eh. Kagaya ko, hindi mo naman ako kailangan layuan. Kaya simula ngayon, tutulungan na kita.
Salamat, Tala.
Kaya ganito na lang. Tuturuan na lang kita ng lingwahe namin, ng Ilonggo, para mas maging masaya ka dito.
Sige, sabi mo yan ha.
Sorry na sa kanina, Gabi. Sorry talaga. Oh, sorry, sorry. Gabi! Gabi! Tara na, halika. Picture tayo.
Gapasalamat gid ako sa inyo, labi na gid sa imo, Tala. Kay bangod sa inyo nakabaton ako ka mga bag-o nga abyan kag pamilya. Siguro nagtingala kamo, labi na gid ikaw, Tala. Kung ngaa kabalo ako magamit sang madalom nga Kinaray-a bisan kung kis-a daw gapabungol lang ako kung maghambal ikaw. Tan-awa ninyo ang akon nga talaarawan. Minsan, sapat na ang isang salita para mabura ang layo ng dalawang mundo. Sa dulo, natutunan nila ang wika ay hindi hadlang, kundi daan. At sa wikang iyon, natagpuan nila ang isa't isa.